Na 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 eh, na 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 eh. Dynamite, dynamite. Ate, ay Max pala ito mga kumarites. Ay! Di bali. Mapuntahan na nga lang ang kumaring Vanessa. At maitanong kung saan sila mag-a-outing ngayong tag-init. Oh, maiging makapag-swimming-swimming at nang matanggal ang bana sa katawan. Mapuntahan ang kumaring Vanessa. Ay, mainit na agad ang panahon. Agang-aga pa. Kumaring Vanessa! Kumaring Vanessa! Oh, Kumaring Perle, bakit? Ay, Kumaring Vanessa, ikay aakitin ko. Sana na tayo ay mag-outing. Mura-mura lang naman, kumares, ang entrance. five hundred lang ang isang tao. Oh, ay di bagat mura-mura. Tapos eh, bukod ang cottage at saka ang ating pagkain, syempre, alam nga namang ipaghanda tayo ng resort, eh five hundred. Sasama baga kayo? Kami sasama at gawa ng namumurahan na ako sa five hundred, ani. Ah, ay hindi ko man din alam, Kumarites. At baka hindi ko kaya ang entrance na five hundred na sinasabi mo. Tapos eh may bayad pa rin ang cottage. Ay, baka ako hindi makakasama, Kumarites. Pero hindi ko alam. Susubukan ko kung kaya ko. Gawa ng kami ilang tao, kami anim na pamilya. O ay di ko sa five hundred eh tatlong libo ang entrance pala ang eh, plus pagkain, plus cottage pa. Ates, ipag-iisipan ko muna. Ano naman at mahal na mahal naman ang iyong resort na pinuntahan. Otes, ay sumama na kayo, Kumarites, huwag mo nang pag-isipan, ani. At gawa ng mura na ngayon limandaan, kayo naman eh hindi man lang makapaglabas ng pera, kala mo naman eh. Sumama na kayo at pa five hundred naman ng entrance. Ay, oo nga pala, ko nga pala, mayaman han eh. Pero pag-iisipan ko, Kumarites, hala, sige bye-bye. At ako nagwawalis pa. Aboy, kayo naman ka. Diyan ka na, basta sumama kayo ako, Kumaring Vanessa, aantayin kita. Ako'y paalis na at ako'y naghahanap ng resort. Kumaring Vanessa! Eh! Kumaring Vanessa! Hoy, Kumaring Ibet, bakit? Ikaw naman ang nagparito. Hoy, Kumare Tess! Ay, wala naman, Kumare Tess. Ako lang eh, may itatanong sa iyo. Eh, ikaw baga'y nagpaplano din kung saan kayo mag-a-outing ng iyong family? Ah, ay ganay yung baga, Kumare Tess. Eh, nagpaplano din naman, eh wala pala ang kaming alam kung saan. At Tess! Kumare Tess, kata naman ay mag-swimming-swimming. At tayo sama-sama na lang at ng isang gastos o ambaga na lang tayo sa pagkain nating dadalhin. Kahit saan pang resort tayo magpunta, basta ang ating mga banas sa katawan ay may tanggal man laang. At masarap ding magsa-swimming-swimming pag ganitong tag-init. O, diba ga?
Eh, kung ayo eh, hala sama-sama na lang tayo na ambagan na lang patit nang hindi ga medyo malaki ang gastos. At gawa ng Kumarites nga pala, ito nga palang si Kumaring Perly, ay kapupunta lang pati dito. At ako nga sinasama din sa pag-outing-outing nga. Ay ang ibig ko lang sabihin ay hindi ko naman kaya ang kanyang presyo at gawa ng five hundred daw isang tao. Plus magbabayad parang entrance, plus pagkain pa. Diyos ko po, eh, ano ba namang mahal naman ng kay Kumaring Perly. Kaya sabi ko pag-iisipan ko muna. Sino? Kumarites? Si Perly. Huwag mong pinagpapansin, Kumarites, iyang si Perly. At siya naman ay Permila ang gumagayak na maggaganay-ganay ang outing at aayain tayo tapos yun naman ay hindi matutuloy. Kaya na lang, Kumarites, kata na lang ang magplano at ng mga tuloy. Baka na naman yang si Perly ay mag-aaya tapos hindi na naman matutuloy. Kung inaya ka nung nakaraang isang araw, o ay di, wag mo nang sabihin na sasama ka. At yun naman hanggang plano lang yan si Perly. At Tess, eh, pero Kumarites, kung yang sa iyo naman ay mura-mura, eh baka tayo na nga lang ang magkakasama. At baka sumama na nga lang din ako't nang matanggal nga ang banas. Hala, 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 Kumarites. At sabihan kita, pag nakakita na ako ng mura-murang resort na ating pupuntahan at ng ating mapagplanuhan at na makagayak na din pati tayo, pupuntahan ko rin ang Kumaring Becca kung sasama at nang tayo'y marami. Masayan. At Tess, eh, hala, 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 Kumarites, sige, sige, bye-bye. At ako'y sabihan mo na lang, puntahan mo na si Kumarites diyan at nang maaya mo din. Hala, bye-bye. Sige, bye-bye. Becca. Becca. Hoy, Kumarites, bay di ako. Bakit? Oh, eh, yan di ang kapala, Kumari. Ako yung napadaan. At ikaw ay sasabihan ko. At baka gusto mo ring sumama pag-outing pero wala pa naman date. Kumbaga, inaaya lang kita at ang kumaring, kumaring Vanessa ay sinabihan ko din. At nang tayo sama-sama man lang sa outing at matanggal ang ating banas ngayong tag-initan eh. Ah, eh kung sa bagay nga, Kumarites, maganda nga iyang plano mo na iyan. Pero Kumarites, ako inaya nga din pala ng kumaring Perly na sumama nga sa outing. Eh kasi medyo mahal-mahal ang kanyang pambayad sa entrance. Eh pero may limandaan. Ates, eh talaga namang sambag ako pupulot ng limandaan, eh dami-dami namin. Pero sabi ko hindi pa ako sigurado kung makakasama. Basta sinabi ko lang na ganayon, pero ako'y talaga walang balak. Sino, Kumarites? Si Perly. Ates, eh wag kang nagpapaniwala doon kay Perly na mag-aaya sa mga mamahaling resort, Kumarites, hani. Yung si Perly ay hambog. Ates, eh, sa amin ka na lang, mama, at matutuloy. Eh, pero pag iyang si Perly ang nag-aya, ates, porbahan mo at hindi matutuloy. At yun ay sa Batyala ang magsuswimming. Oh, yabangan niyang si Perly yan. Ay, Kung iyo, kumarites, ala, ala, ala. At sabihan mo na lang ako kung gamagkano at uh, tayo mura-mura dapat ang bayad lang at tayo maraming pamilya. Tayo sama-sama at ambagan na lang nga tayo sa pagkain. Ala, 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 sige kumarites. Daanan mo ako ano eh. Ay, siya, siya, siya. Sasabihan kita pag nakahanap na ako ng resort na mura-murahan. Sige na, bye-bye. Mama, ayaw pa nilang mga magsisama. Eh, dito lang naman sa resort na ito ko sila inaayan. Patay, eh, dorong o ano man din ang mga kumari ko eh. Kainaman na. Hanap mo ay ligaya sa buhay. At ay, sarap talagang mag-swimming din sa aking resort. At eh, mga ayaw pa magsasama ng mga kumarites ko. Hindi nila alam na napakasarap mag-swimming dito. At Tess! Mamahaling resort, mamahaling resort, Pearly. Yan na baga ang pinagmamalaki mo kay Kumaring Vanessa at kay Kumaring, kay Kumare Tess na inaaya mo daw sa mamahaling resort. O Tess, kaya naman pala di ang kalaang sa palanggaan ng malaki naliliguan eh. At iyan na baga iyon, malaking entrance. Puro ko lang ang kaambugan eh. Tingnan mo nga yung pinagsusumingan mo at isang palanggaan ng malaki laang at yung tubig pa yata ay galing dito sa irrigation, ah. Yabang na yabang mo mag-aya, kala mo na may tunay. HAMBOG ka! Niloloko ko lang naman sila. Akin lang naman silang pinaprank. Agad naman eh. Nagagalit yan si Kumarites. Natawag pa tuloy ako HAMBOG. Tas, ba? Hanap mo ay ligaya.
Sorry.